Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Nandito po tayo ngayon sa bilihan ng mga damit, uniform, ang mga sando, mga short. Ayan, dito po tayo. Bibili po tayo ng sando tsaka short ni Rheina, yung cycling short. Salamat po sa nagpadala ng pambili. Ayan, ito po yung cycling short. Bibili na tayo para may magamit siya. Ayan, gawin na po nating apat para hindi tayo mahirapang maglaba. At least kung di man ako makalaba sa loob ng isang linggo, hindi siya maubusan. Ayan. Kasi pag Friday, PE naman po. Ayan. Sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, paki-like, share, comment, and subscribe. And pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video. And huwag niyo pong kalilimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog Kalingaprab at lahat ng Kalingap Partners. Ayan, may discount na daw po yun. Binigyan na tayo ng discount ni ate ng bonggang-bongga. <laughs> Charot. Dito rin ako bumili ng mga ano ni Rheina eh. Mga bra. Yan, dito tayo nagpatahi ng uniform ni Rheina. Yung kanyang necktie kasi. Nahihirapan ako magkabit. <laughs> Kaya pinabago ko sa kanya, o, di ba? Palagyan ko na lang ng garter para ilalagay na lang doon sa kanyang liig. Yan, dito naman po tayo sa bilihan ng mga sando. Bibili tayo ng sando para kay Rheina. Para ano, kasi yung sa bitones niya, kapag yung ano medyo umangat, so nakikita yung ano, yung bra. So kailangan talaga may sando. Dito muna po tayo, hanap tayo. Large siguro or XL para kay Rheina kasi malaki yung kanyang katawan. <laughs> Sa kanya po natin ipatry. <laughs>
Talagang sakit.
Sa kanya natin ipatry kasi mas malaki ay maliit lang ano.
Ganito lang.
Malaki sa'yo si Rheina.
Ay, dakula talaga po ito.
XL. <laughs> Kilala po pala niya si Rheina. <laughs> XL siguro. So, di ba? Siya yung pinag-try natin.
May kami tindakula.
Ay, walang malaki?
Large na ini. Ubos na.
Yeah.
Meron may na itong pang ano na, pang boys.
Pang boys na. Sayang naman. So,
Makalutang na itong duwang-duwang na ito.
wala po.
Gagamitin.
Yan, lipat po tayo dito sa kabilang pwesto kasi wala tayong nakuhang ano dun, XL. Maliit yung large, 39 ni ate, maliit talaga. So, dito naman po tayo sa kabila. Sana po meron na dito para makabili na tayo. L siguro, XL.
Itong size XL.
Maganda rin to, no?
Malaki po yan.
Malaki. Ay, hindi siya sando.
Oo.
Sige ate. X.
Sando din po yan.
Pero free size siya.
Malaki pang small nito eh. Titignan mo, te.
Sige. Ayun na lang, ano? Ayun na lang Kentucky na XL.
Alin po?
Meron ka?
XL, sando pang babae?
Mm.
Dali lang ah.
Wala rin yata. Nakailang tindahan na po tayo ah.
30.
Cotton man siya, ayan. Parang ang liit pa rin ng XL ah. Ate, wala bang ibang ano? Parang ang liit pa rin.
So,
Large lang yun. Ay, parang mas malaki yun ah.
maliit po.
Large, oh, large lang yun.
Maliit.
Ate, patingin daw ako. Wait lang ha.
Maliit ito, te.
Ito, itong XL. Tingnan po natin. Ito na po tayo. Bili tayo ng sando ni Rheina. Asa na? Ay, ito na yun ano. Ito na po. Kabili na tayo. Sando at saka cycling. Ayan, okay na po. Para hindi siya. Magkano ate yung ganito? Lagyan mo kaya ako ng isang ganito. Lagyan po ko natin ng isang ganito. Ang problema ko kasi dito, naka ano rin siya dyan. So pag may bra.
110 din po.
Pareho lang din.
Oh. Large.
Ay, gawin mo na lang tong apat. Para hanggang Friday na niya. Diba? Kahit hindi ako makapaglaba. Apat na po. Para apat na cycling, apat na sando. Pwede rin niya yung pantulog-tulog. Oh. Ito na po mga kalingap, ang ating biniling sando at saka cycling para kay Rheina.
May pigsukatan lang ako, madam.
Pinahirapan natin si ate. Oh. Hirap tayo. Mahirap kasi paglagay nung ano, nung
Oo, nahirapan yata si Rheina pag <laughs> tali nito.
oo. Hindi siya marunong magtali. Na hindi rin ako marunong magtali.
<chuckles> Ako man din, yung anak ko nagpapaturo doon sa kapatid niya.
Eh yung
Sa ano yun eh, sa ano yun, Mareno?
ito, okay na to. Lagyan ko na lang dyan ng patches, oh.
Mm.
Yung necktie niya.
Ah, may patches din sila.
May patches sila. Diba?
Hanggang anong grade ang nag-aaral diyan?
Grade 6.
Grade walang ano, senior high?
Wala.
Elementary lang pala sila ano?
Elementary lang.
Private school din?
Private. Sana next year meron na.
Oo.
Ay, pahingi pala ako ng isang bitones. May po tayong sinulid kasi yung t-shirt niya ay walang isang bitones. Excited pa naman yung pumasok at naka-uniform. <laughs> Ganda kaya nung uniform nila ay.
Oo.
Ayan po. May white na tayo. Ng necktie. Kasi hindi tayo marunong hindi tali-tali ay. Maganda yung ganito oh.
Oo.
Susuot na lang. Pala ako nag-vlog. Bibili po tayo ng bag ni Rheina.
Ah, sige, sige.
Para po may pampalit yung bag niya. Para pag nadumihan. Hindi kasi agad ako makapaglaba. Ate, wala bang kulay pink na ito?
Wala po. Maraming ganyan. Tsaka yun. Mas okay pa yun.
Alin? Ito?
Ito lang.
Dami namang ano.
Oo, yun na nga ang hinabol ng bata.
<laughs>
Alam mo, ito mas maganda kasi ang mga bata, ganito ang inaano nila.
May prom ano na dapat yun yan, magawa kay promissory note.
Hinahabol-habol. Ito kasi hinahabol sa mga bata ate. Sigurado ito magugustuhan kasi marami siyang paglalagyan ng mga gamit.
Wala. Maganda rin yun, no, maroon. Yun na lang siguro maroon, ate. Mas maganda rin naman. Dapat red sana eh. Kaso wala po silang red.
Meron, kung magchat na tayo. Hindi, may mga red man sa hook.
Ano? Kaso iba. Iba na yung style.
Ganda din to. Yan.
Hook lang siya.
Oo. Yan, na ano siya sa original.
Magkano ganito?
450. So, naano siya sa original.
Class A siya.
Oh, classic siya.
Kahit i-ano mo na lang siya, 400.
Tingin daw ng loob.
Ito yung mga ano. Naano siya sa original kasi kung anong kulay dito, ganun din yung ano. Yung class A, kung anong kulay dito, itim pa rin yun. Yun an, hindi siya ano. Parang ganito oh. Tulad nito, mura ito kasi kung anong kulay nito, black siya. Black din. Ito, kung anong kulay nung sa labas, ganito din. Mahal kasi itong mga ganitong zipper eh.
Ito na lang siguro.
Mas maganda ito.
Magkano ganyan?
400 mo na, 400 mo na lang. Mura siya.
Ito na lang, simple lang siya.
Oo.
Para hindi maraming ano.
Ito na lang.
Hanggang ano lang, 400 lang talaga. Ano po, para may pampalit-palit si Rheina sa kanyang bag. At araw-araw yun ang bag niya ay.
Mahalata mo man kung anong kulay dito, ganun din yung slider.
Ayan po, bili tayong bag ni Rheina.
Plastic ka niya.
Wag mo na pong i-plus, ay ilagay natin to sa loob.
Ay, ilagay.
<laughs> Ayan, tapos saka mo siya i-plastic.
Oh, sige. Plastic ka niya to. Biro. Pwede nga man na.
Gusto ko sana to eh, kaso blue naman.
Kung sa
Nagagandahan ako dito.
tibay yan, ito po.
Mas matibay ito?
Mas matibay yan.
Ay, sa bagay, yung tela nito, iba sa tela nito.
Oh.
Ayan na po, bili tayo.